Yun, what's up mga Lodi? Ngayon ay araw ng Martes at papasok na naman si Nathan sa school. Ayan, ito yung ano sa likod namin. Ah, papunta ang eskwelahan ni Nathan. Ayan, makalat, maraming ano dahon dahil ano nasa autumn season pa kami. Kaya ito maraming ano dahon na ah, nakakalat dito sa daanan namin. Ayan, sobrang lamig na mga Lodi kahit nasa autumn season pa lang kami. Ayan, at ah, pag ano pa, pag umabot pa kami ng winter, sobrang lamig na talaga noon mga Lodi. Ayan. Ang suot ni Nathan na jacket ay makapal na yan. Meron siyang ano, foam sa loob at meron pa siyang nakasuot na ano, ah, pangpainit sa loob. Yung tawag dito sa lana ay, kung hindi ako nagkakamali, ang tawag sa English ay wool. Ayun, wool na tela. Ayan, napakainit yun yung mga suot nila siguro sa Baguio. Ayan, sa loob meron pa siyang ganun si Nathan. Ayan. So ito na mga Lodi, ayan, malapit na kami sa school ni Nathan.
Papà? E poi ci vediamo.
Ayan, siguro one minutes na lang kami at makakarating na kami sa school ni Nathan.
Poi fa video quando esci a scuola, eh? Così.
Ayan. So, ayan.
Mm. Ah. Ciao papà, ci vediamo alle quattro avanti vicino al cancello sicuramente.
Va bene, ciao. <laughs> Ciao ciao.
Ciao papà!
Ciao.
So ito yung ano, dinaanan namin ni Nathan kanina. Ayan, ang malaking park dito sa, ano, sa likod namin. Ayan. So ipapakita ko sa inyo ang ano, uh, sitwasyon, ang makalat, <laughs> makalat na daanan pag uh, ano na, pag autumn season. Ayan. At pagkatapos ng autumn season dito mga Lodi at nasa winter na kami ay halos lahat ng mga puno dito ay wala na silang mga dahon. Maraming maraming salamat mga Lodi, ayan, sa panonood. Yung hindi pa nakakapag-follow sa aking ano, F B page, uh, Team Arsiaga T V, ayan, para naman lagi kayong updated sa aking mga ina-upload. Ayan, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.